Hello mga kamamses! Magandang araw po sa inyong lahat na nanonood. Ayan, nandito na naman po tayo sa aking garden. At eto nga po, napagmasdan ko na medyo maliit na po yung mga pinaglalagyan ng aking mga bougainvillea. Kaya bibilhan ko po sila ng mga bagong pots para sa kanila. Tara po, samahan niyo po ako at mamimili kami ng mga pots nila. So heto, nandito na po kami sa Bunnings. Heto po yung mga bilihan ng mga gamit para sa halaman. At nandito rin po yung magagandang mga halaman na pwede nyong mailagay sa garden. At heto nga po, nakapamili na ako ng aking mga potting mix. At yung pots po, nakapili na po yung asawa ko. Andyan, kasama ko po yung aking asawa na laging nakasuporta sa akin sa mga pinaggagawa ko po. <laughs> Ayan. Ayun na, nauuna na po sa akin ang asawa ko. Bit-bit na po niya yung mga pots. Ayan, nandito na po kami sa aming bahay. Ito na po yung mga pots na binili ko. Apat na pots po muna para hindi masyadong masakit sa bulsa. At ayan, bumili na rin po ako ng cow manure para masiguradong magiging healthy sila sa bagong paglalagyan nila. At bumili rin po ako ng mga potting mix na meron na pong 12 months fertilizer. Ayan. At iyan na po yung pinakamahal na potting mix na mabibili dito sa Bunnings. At ayan po, sasapulan na ng asawa ko yung pagre-repot niya. At heto po, may mga inipon kaming styrofoam para maging ano po, maganda yung drainage pagka nagdidilig ng mga bougainvillea, dire-diretso yung mga tubig. Ito na po yung mga halaman kong mga bougainvillea. Yan, napakagaganda po talaga ng mga bougainvillea. Mamasyalan po muna tayo dito sa aking mga alaga. At habang hindi pa nagsisimulang magripat yung asawa ko, eto, tingnan niyo po yung aking mga alaga. Oh, ang gaganda. Yan. Ayan, mahigit 2 taon pa lang naman po akong nag-aalaga nito, kaya ganito lang kaliliit yung mga bougainvillea ko. Yan nga po yung asawa ko, sinapulan na po ang pagre-repot. Ayan, medyo payat po yung mga ano ko, bougainvillea. Sana po tumaba na sila dito sa paglalagyan nila kasi medyo siguro maliit lang yung pinaglalagyan nila, hindi masyadong nakakahinga ng maayos yung kanilang mga ugat. Ayan.
At ayan nga, sinusukat-sukat na ng asawa ko kung gaano kalalayo ang magiging agwat ng paglagay niya ng mga hollow blocks para sa patungan ng aking bougainvillea. Ayan, tignan niyo yung kulay ng bougainvillea. Ang tingkad-tingkad po ng pagkakayelo nitong isa kong bougainvillea na to. Ayan. At tara, ayan na po sila ngayon. Ayan, naka-display na sila sa kanilang bagong pot. Ayan. Titriman pa po natin yung iba dyan para matrain po natin na hindi po sila lumaylay. Yung katulad po na nangyari doon sa aking kulay puti. Ito po yung mga waiting po sa mga bagong pots na bibilhin ko. Marami po yan, kaya inot-inot lang po yung pagbili ko ngayon. Tiis muna sila sa kanilang pot muna. Ayan. Kailangan matriman ko sila para magsimula silang yung magsanga-sanga uli. Para magsimula po ng bagong mga pagsisibulan ng mga bulaklak. Ayan, ang aking dilaw po. Ito po yung napakaganda kong dilaw na laging namumulaklak. Hindi po siya nawawala ng bulaklak. Continuous po yung pagbubulaklak niya. Ang ganda-ganda po ng pagkakadilaw niya. Katulad po siya ng aking white na bougainvillea na laging namumulaklak. Ito po, palaos na yung kanyang bulaklak pero meron po yung sisibol uli pagkatapos niyan. Kaya habang titriman ko na po yan para magkaroon siya ng panibagong mga sanga-sanga uli. Ayan. Ito po, napakaganda po nito. Kaso, naglalagas na rin po. Kaya, ayan, puputol-putulan ko po siya kapag nalagas yung kanilang mga bulaklak. Putulan ko po siya rito para Maganda po yung pagkakaayos ng kanilang mga sanga. Yan, mami-maintain ko po yung pagiging style bonsai niya. Ayaw ko po nung lumalaki kasi pangit po, nagwawild po yung ganun eh. Eh, pagka nandito po sa pot, maganda po ang nagiging itsura ng mga ano natin, alaga nating halaman. Yan. Ayan, tignan nyo po, napakaganda po nito. Oh. Tumataas po siya. Nanghihinayang naman ako kasi ang sabi ko dito, balak ko po siyang gawing ano, yung igagraft ko siya. Kaso napakaganda naman po ng kanyang bulaklak eh. Oh. Sabi ko palalakihin ko siya kasi gusto kong magkaroon ng yung parang bougainvillea tree. Tapos iba-ibang ilalagay kong mga kulay ng mga bougainvillea. Kaso nanghihinayang po akong ganda-ganda niya eh. Tignan niyo. Oh. Maganda naman po yung klase ng bulaklak niya. At ito naman po yung tinatawag na cherry blossom. Ayan. Napakaganda po nito pagka nagkumpul-kumpul po yung mga bulaklak niya. Kaya nung nakaraan po kasi ito ay ang haba ng ano niya eh, stem niya. Pangit ng tignan, naglelegi-legi na. Kaya ang ginawa ko po, ayan oh, pinagpuputol-putulan ko. Ayan, oh, tignan niyo oh. Dati nakaganon siya, nakahapay kung saan-saan. Ayan, tignan niyo po yung mga pinagputulan ko. Ayan na sila oh, ang dami-dami ng umusbong ng mga sanga-sanga. Ayan oh. Kaya ito, pagka ito ay nagbulaklakan, tiyak ko, maraming bulaklak, mas maganda. Ayan. At ito naman yung tinatawag na si Magic po. Ayan. Ang ganda ng bulaklak niya. Kaso, ang problema ko sa kanya, ayan oh, lumago na. Kung saan saan na pumunta yung mga sanga-sanga niya. Nakakapanghinayang pong putulan. Pero kung yan ay mawawala ng mga bulaklak siguro, try ko pong iayos yung kanyang mga sanga-sanga. Tatanggalin ko na po yung mga sanga niyang naghahabaan. At ito naman po yung napakaganda kong orange na parang may pink po siya. O, tingnan nyo. Oh. Ayan. Ganda-ganda nilang tignan, ano. At ito na po yung anak ng aking white. Yung una kong white na inalagaan. Ito. Ayan, napabulaklak ko na siya. Ang ganda-ganda na niya. Ayan, o, tignan nyo. Laki-laki niya na, oh. Oh. At alam niyo po ba, eto napulot lang po ng asawa ko doon sa pinagtambakan nung ano, nagtapon ng basura. Ayan. Napulot po niya, kinuha niya. At eto na po, nagkakaroon na po ng bulaklak, oh. Ayan, oh. Oh. Ang ganda ng bulaklak niya. Ano po ba? Ang buntot, oh. <laughs> Ang ganda.
So ayan guys, naipakita ko na po sa inyo yung mga alaga kong mga bougainvillea dito sa aking garden. At ayan nga po, yung iba po nabilhan ko na ng kanilang mga pots na malalaki. At ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at see you on my next video. Bye-bye!